Kiara? Ano ginagawa mo? Ha? Ha? Nagtitimpla ka mag-isa?
Opo.
Wow, marunong ka na. Ang galing. Oo naman, matuto na magtimpla. Ang galing naman ni Kiara. Very good.
Ano, marunong na raw siya?
Opo.
Abang galing ah! Galing talaga. Pwedeng mapahiram mamaya ng cellphone yan.
Ang galing ha, pinag-aralan mo na paano magtimpla, no? Para hindi na si mama at papa magtitimpla at si ate.
Opo, islang.
Sino na lang magtitimpla ng dede mo?
Ako.
Ikaw? Hmm. Oh, nakailang takal na yan? Baka 10 takal na yan. Natakpan mo na.
Ay. Mama kasi.
Very good.
Mama kasi.
Bye.
Bye. Na. It's like I like it.
Ito na ang dede ni Kiara.